Life begins at 40 nga talaga siguro. Pagka kasi tumungtong na ang edad mo sa 40, honestly, hindi mo maitago may mga mararamdaman ka ng sakit sa tuhod, sa kasukasuhan. Alam mo yun? At buti na lang, hindi pa huli ang lahat. Kaya pa nating kumilos at magpapawis, mag-jogging, mag-exercise. At sa edad kong ito, napatunayan ko na mismo ang ating kinakain ay ang magpapahina sa atin. Oo, tama ka. Masarap kumain ng mga matatabang pagkain. Pero at the end of the day, ikaw din magbebenepisyo ng iyong ginagawa sa iyong katawan. Noong una, feeling ko di ko na kayang ibalik yung makakatakbo ko, makakapag ganito ako, alam mo yun, magagawa ko. Kasi pag nag-basketball ako dati, pagtapos ko mag-basketball, sobrang sakit ng katawan ko. Di ko na maano yung tuhod ko. Pero kaya pala. Laking tulong din na motivate ako ng mga teammate ko, coach, na nakikita ko sila may 42 years old na akong, alam mo yun, nag-basketball pa rin. May 62 na nga eh. Kaya pa din tumakbo. May pagsabayan pa din. Yung mga ibang teammate na bata, healthy na sila. Kung di na sila nagpapasok ng pagkain na di ika-healthy ng katawan nila. Naisip ko lang, habang kaya pa natin gumalaw ng gumalaw at buhay pa tayo at nakakagalaw pa tayo, kumilos tayo ng kumilos. Magtrabaho tayo na magtrabaho. Alam mo kung bakit? Ang katawan natin kusang humihinto pag tayo patay na. Kaya ano pang gagawin natin? Huwag na natin hintayin yun. Gumalaw tayo ng gumalaw, kumilos tayo ng kumilos, kumain tayo ng masustansyang pagkain. Tayo rin magbebenepisyo nun pagtanda natin. Tsaka kailangan din ng ating katawan ang good health, good mind, healthy bodies. Hindi rin para sa atin, hindi rin para sa katawan natin, sa ating sarili, para din sa ating pamilya. At lalong-lalo na kung ikaw ay bubuhay sa iyong pamilya. Health is wealth, ika nga, di ba? Kaya stay healthy, stay motivated. Adios! God bless us.